Tangob ba? Karon kay mamaka ta, panilagan tang tiyempo. Diri sa bakante, hindi ta da sa talamnan kay may ano na. May may tanom na. Kay basi lasakon ta da karon kag kita tamnan. Hello guys, mayong hapon. No. Ay, ito sa mong Tangub. <clears throat> Pakita ko sa inyo ang kapaligiran. <laughs> Oh guys, ah, amo na yung talamnan ha. Paminsaran nyo nga talamnan. Hindi ni ako na, naglabay lang ko di. So guys, mahalagaw-lagaw to di sa sa lote ah. Hmm. Lote sang iban. Dito sa ano, kadton ta tong baka. Masakay ta sa baka. <laughs> Atong anong kamilya? Dito kami liga na gano. Mamaka ta di karon. Damo na karon baka kay nagulan-ulan subong. Manguha ta paka karon sa gabi. Tilawan ta no. No, syempre no. Wala pa dang bakante. Oh. Wala pa dang bakante. Da ta karon mamaka. Syempre may tayo maka maka karon ba? Dalon ta dalon ko boss pa D S B. Kay duway na gito pa ka sa D S B. Duwarin ta na sa syudad ang paka. <laughs> Meg Fred Salven. Base kalag karon makapamaka ko. Madala ko ta buwas sa bukid. No, shout out na sa mga tropa ta, mga gwapo gwapa kang mga tisoy kang mga tisaya. Okay. Ah, bahala ulan. Importante buhi. <laughs> So guys, shout out lang sa mga tropa ta, mga gwapo kag gwapa sa D S B. Shout out lang sa content creator sa D S B, no? D S B content creator kag sa D S B Viners, no? Shout out na sa mga tropa da, sa sa mga tropa sang D S B Viners kag D S B creator, no? Shout out, shout out. No, shout out man da kay Fritz Alvin Vargas. Shout out da, Meg, kamusta na daw? Wala na nagulan. Shout out man da kay Jan Kamagaling kag Drift ni Jan, no? Shout out man da mga parikoy ada subong sa lugar na malinong kag mabugnaw. <laughs> Kay gaulan mo. <laughs> Shout out mo na kayo, amigo taman nga si Longga Car, no? Shout out na guys, shout out na kay S G T amo na iya T V. Oh, shout out, shout out mga bro. No, shout out mo na kay ah, Miskan ano na lang, Master, musta? Shout out. No, shout guys, di taman pakalimtan ang aton nga solid man followers nga si Pulang Ginya Vlog. Mang, kamusta? Mayong hapon.
No, shout out na sa imo. Shout out na sa kay Lady Black Negros, Riders Moto Black, shout out, no? No, siguro guys, ari na ta dis. No, shout out mo na sa isa ta kamigo. Nga gwapo, tisuyon kag dungol man ni. <laughs> Kag mayo man tingog magkanta. Mula iban si Kintoy Bill Sameg. Sabay ta buwas ah. No, shout out man da kay B-Boy Rhino. Boy, buwas. Sabay ta. Basta mayo lang magtiyempo. Kaluyan di magulan. Para way to danlog pasulod. <laughs> No, shout out, shout out mga guys, mga guys, guys, guys. No, shout out na sa mga followers na lang, mga gwapa ka gwapo. Maraming maraming salamat. Shout out. Dire na lang taas na, kay daw magulan na oh. Oh, lantawa. Basi mabasa na tayo sa ulan. <laughs> Daw maulan na gid. Mm. Ako di sa mga stango ba? Karon kay mamaka ta, panilagan tang tiyempo. Dire sa bakante, hindi ta da sa talamnan kay may ano na. May may tanom na. Kay basi lasakon ta da karon kag kita tamnan. Te. Balda kita. <laughs> O sige na guys, bye-bye na. Bye-bye.